Sa dilim ng gabi, ang mga kwento ng kababalaghan sa University of the Philippines Los Baños ay naglalakad kasama ng mga anino. Simulan natin sa men's dorm, kung saan ang kwento ng isang estudyanteng natagpuan sa loob ng kanyang sariling aparador ay nagbibigay ng kilabot sa lahat. Sa parehong dorm, isang estudyante ang nakatagpo ng batang umiiyak, walang mga binti, ngunit may titig na tumatagos sa kaluluwa. Sa Baker Hall, ang mga alaala ng digmaan ay buhay. Ang mga sigaw at yabag ng mga sundalo ay bumabalik tuwing gabi, isang paalala ng mga nakaraan. Sa Narra Bridge, ang mga kwento ng isang babaeng may bibig na abot sa lupa ay nagpaparamdam ng takot sa mga naglalakbay dito sa gabi. Ang SU Building ay tahanan ng batang multo, habang sa Pili Drive, ang mga motorista ay nagkukwento ng mga nakakatakot na karanasan. Sa Math Building, ang isang estudyanteng dumaan sa pader ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng unibersidad. At sa main library, ang isang estudyanteng na lock-in ay nagising sa isang bangungot na hindi niya malilimutan. Ikaw, may kwento ka rin ba? Ibahagi mo sa amin.